Matapos po ang paghahanda sa Noche Buena, abay medya noche naman ang pagkakaabalahan ng ating mga kababayan sa pagsalubong sa bagong taon. Kaya naman, ang mga negosyante sa Divisoria sa Maynila nagpaalala kaugnay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga darating na araw. Yan ang ulat ni Rod Lagusa. Limang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, unti-unti nang dumadagsa ang mga namimili para sa kanilang medya noche dito sa Divisoria. Mabenta ang mga bilog na prutas na bahagi na ng tradisyon na pampaswerte. Kaya si Marcel maaga pa lang ay pumunta na dito sa Divisoria. Pero naniniwala nga ba siya na maswerte ang mga bilog na prutas? Pwede na rin pero nasa tao na rin kasi yun. Eh. Kung hindi ka kikilos, wala ka talaga swerte talagang kung makikita, di ba? Kailangan mo rin magtrabaho para meron ka pa. Anya mula balintawak pa sila. Dumayo pa sila ng kanyang asawa rito para makamura at makaiwas na rin sa inaasaang dagsa ng mga tao. May payo naman si Juti na nagtitina ng prutas para sa mga mamimili. Habang papalapit po nang papalapit yung, yung bagong taon, yung ano, tumataas po siya. Kaya habang maaga, sana mamili na sila kasi tumataas po talaga eh. masisikip pa po talaga, halos hindi na makakadaan ng tao niya, siksikan talaga eh. Pagating sa presyo ng mga binibentang prutas dito sa Divisoria, 50 pesos ang tatlong perasong apple, 50 pesos ang apat na perasong lemon. Ang melon naglalaro mula 40 hanggang 75 pesos ang presyo depende sa laki. Tig 50 pesos ang bawat balot ng kiat-kiat. Ang pomelo o suwa naman ay nasa 60 pesos ang kada piraso. Ang pinya dito ay tig 75 pesos, 100 pesos naman ng tatlong orange at 100 pesos naman ng tatlong peraso ng peras. 100 pesos naman ang bawat kilo ng dalandan, nasa 120 pesos naman ang isang peraso ng pakwan. Ang longga naman ay nasa 180 pesos ang kada kilo at ang ubas ay mabibili naman sa halagang 200 pesos ang bawat kilo. Inaasa naman ng mga nagbebenta na mas lalakas pa ang kanilang kita habang papalapit ang bagong taon. Tulad na lang ni Maiko na nagbebenta ng mga pang-dekorasyong welcome o 2024 na lobo na perfect para sa mga party. Bukod dito, may rin siyang mga lucis. Ah, uh, sa ngayon po sir, medyo mahina sir kasi hindi naman gaano pang ano po 'yan, panghanda. Talagang pang ano lang po 'yan talaga, pangpailaw. Ano po 'yan? 50 lang po yung 10 piraso. Mabibili naman ng 50 pesos ang bawat isang maliliit na fountain dito sa Divisoria. Pinili naman ni Roland ang mas ligtas na pagsalubong sa bagong taon. Ngayon lang kasi hindi na, dati bumibili ako ng paputok pero wala na, hindi na ako bumibili. Ingat lang. Para hindi na maputok ka ba, iwas na. Kasi mga bata eh, parang pambata lang naman to eh. Sawa na tayo sa mga sobrang putok. Merap na. Ingat lang. Umaasa ring lalakas ang benta ni Lina na nagbebenta ng turotot na alternatibong pampaingay. Joke okay naman po ang kita namin ngayon kasi yun ang ano ng mga bata sa yun magpapasko at nagpasko at saka maghinoya. Yung pabagoan talaga sa mga bata kasi sa papto. Samantala, sa Quiapo, ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, pila na rin ang mga tao sa sikat na bilian ng ham dito. Ang isang kilang pineapple ham dito ay nasa 1,320 pesos. Ang scrap ham naman ay nasa 1,640 pesos. Ang Chinese ham slice na kasama ang syrup ay nasa 1,760 pesos. Haba ang nakiwalay na syrup ay mabibili naman ng nasa 1,880 pesos. Mabili din sa mga tao ang katabi nitong kilalang bilihan ng hopya sa lugar. Dito mabibili ang hopya munggo, baboy at ube sa halagang 58 pesos, habang tig 68 pesos naman ang hopya mingo at pineapple. Sa huli, ano man ang handa sa bagong taon, ang mahalaga ay salubungin ito ng positibo at may pag-asa. Rod Lagusad, para sa bayan.